Isa yung C R namin, kaya yun.
A few moments later.
Good morning mga guys, nandito naman po kami ni Lolo, tambay-tambay ulit. Palamig-lamig muna habang nakatambay dito sa kanto. Ayan. Ayan siya si Lolo. Lolo Bidong, ayan. Tambay-tambay muna ulit kami dito. Para magpalipas sa oras, mga kalahating oras. Sa ngayon po dito ang ang uh, panahon dito ay malamig na mainit. Mamaya napakainit ng tanghali. Ay, ang oras ngayon dito ay alas diyes pa lang ng umaga. Alas diyes pa lang. Kaya dito kami nakatambay ngayon. Hindi ko naman pinainitan si Lolo. Kaya lang ay gusto ng asawa ay pasyal-pasyal para at least naman malibang-libang dito sa labas. Naman yung matatanda, naiinit sa kanila. Oh, yan. Diba? Nandito po kami sa bus stop. Parang nag-aabang ng bus pero wala namang pupuntahan. Nakatambay lang dito. <laughs> Nakakatambay lang dito. Ayan o. Oh. Hmm. Mapapansin nyo, ayan o. Oh. Daming mga sasakyan ang dumadaan. Ayan. Dito lang tambay-tambay kami ni Lolo. Ngayon po ay araw ng Sunday, alas diyes ng umaga at saka magandang buhay po sa atin lahat mga guys. Good morning everyone. Ito na po si Junskie para mamahagi ng karanasan ko dito sa Israel. Kaya sa ngayon po ay tahimik. Tahimik na mapanganib, pakiramdaman. Kumbaga, alam makiramdam ka kung anong mga sitwasyon dito. Hmm. Mahirap din yung tiwala. Pag may balita ay kailangan mag uh, ingat din. Para at least naman ay nasa safety tayo. Nako Lolo! Nako Lari!
Ah.
Tabi Seder Gamur!
Ah.
Ata Beseder Gamur! Margistog! Mm. Yo. You feel good? Ah? Oh. Bukas po, last day ko na. Matatapos na ang kontrata ko dito. thirty-five days. Tapos, ay kasunod na naman to mga guys. Ay kasunod na naman to. Isang araw lang ako magpapahinga tapos ay kasunod ulit. Kaya sana naman ay okay din sa aking Sunod na trabaho. Hindi ko na pina, hindi ko na meet yung personal eh. Video cam lang. Yung nag-aalaga at saka yung matanda. Eh, yun naman ay bali forty, forty-eight days na babantayan ko yung lolo. Kaya babakasyon yung caregiver niya. Babakasyon din sa Pilipinas. Kaya ako bilang kahalili, ayan o, mga ano. Dito pakiramdaman lang dito mga guys. Kailangan, pagkalamig ng pakiramdam mo, kahit nasa labas tayo, mag-ingat din. Pag oras na may warning na wow, papasabog ay mag-safety na. Dito naman dito sa mga kuha, ano, may mga kuha naman dito sila, mapapa, makukumplitan yung mga shelter. Papasukin naman kami dito, lalo na eh, uh, may kasama akong matanda, safety. Priority nila yung mga matatanda. Maintindihan nila yan kahit hindi nila kaanak, kahit hindi nila kakilala, basta matanda dito. Diba? Maganda nga ng panahon dito. Ma maulap, pero malamig siya. Dito tayo, dito tayo. Nakon, Ariel eh, Albiseder. Ah, Tel Aviv pala to, Yafo. Oh, ito, oh. Yung bus na yun, oh. Ayan, oh. Tel Aviv, Yafo. Dito kami sa may tapat ng bus stop, papuntang Tel Aviv. Dito lang ako sa pag area ng Tel Aviv mga guys kasi ayoko din lumayo, mahirap na. Tsaka once na may kailangan ako, madali ako makakapunta Tel Aviv kasi nandun yung flat ko. Tapos ang ang pampa dito maalwan yung pagsisend ng pera kung sakali magpapadala ako. Yun ang pinakang kwan doon. Kaya hindi ako lumalayo. Ba? Ah, uh, ang ganda ng kwan dito, mga puno, oh, mga guys, ayan oh. Hmm.
Ganda. Di ba? Ganyan lang buhay dito. Minsan, pag uh, nandun ka nakatambay sa bahay, na mainip ka kasi yung ang iba-iba yung couple na alaga mo. Pag couple. Kasi, tunuhan mo pa yung babae. Ngayon kung hindi mo naman perfect yung kilos mo, kailangan din talaga, pag may kakouple yung alaga mo, ay limitado, kumbaga. Limitado yung iyong kilos. Yung pagpapaligo nga, pakirama, pakiramdaman kami, pagpapaligo. Tulad kanina, nagising ako ng six thirty, mga twenty, mga twenty-five minutes before seven, ay gising na si Lola. Kaya yun, hindi tuloy ako nakaligo. Ay isa yung C R namin, kaya yun. Ganun lang araw-araw. Diwale, isang araw na lang. Bukas tapos ko na. Ang hapon, parating na yung mag-aalaga din eh, kasi mamaya ang hapon, gabi, nandito na yun. Nandito na yun siya. Tapos bukas, magpapahinga lang siya sa flat niya. Tapos bukas, ng hapon, nandito na. Papalitan na ako. So, sibat na rin ako. Awa naman ng Diyos ay nakabalik din siya kasi nag-cancel yung mga ano, nung permerong pa ng mga Iran dito. Cancel talaga lahat ang mga biyahe ng eroplano. Wala. Kinancel nila. Kaya yung babae, kabado. Yung asawa nitong maganda, medyo kabado. Kasi nga, ang usapan namin ay thirty-eight days lang. thirty-eight days. Sabi niya, wala makabalik agad yung kuwan. Buti na lang at nag-open uli ang biyahe ng eroplano, mga mga airlines. Yan, tambay-tambay muna kami ni Lolo dito. Huhu. Ang inakuan ko lang, kailangan kong sibagan ko rin mag-upload para medyo malaki-laki yung aking maipon. Kailangan makalagpas ako ng one hundred dollars kasi per sahod ko pa lang. Tagal ko nang nagbablog, hindi pa nakakasahod mga guys. Naiipon ko lang thirty dollars. thirty dollars. Kailangan ko pa maka-ipon ng seventy para makasahod. Yung PIN number ko pa nga, wala pa. Hindi ko pa naasikaso, pero complete address na yon. Hindi lang nakakuha siguro sa post office.
Oh, yan oh. Mga kami dito. Mamaya pauwi na rin kami. Doon kami tatambay sa tambayan namin. Sa park. Dito, maganda-ganda dito mag-tambay kasi mada, yun nga, madaming tao, madaming sasakyan. Siyempre, kailangan tayo makakuha ng iba't ibang iba't ibang mga tao. Hindi lang yung doon, doon nakakaboring. Boring din doon sa park. Puro matatanda kasama mo, mga bata, wala ka namang mai-vlog doon. Hindi yun lang dito. Daan ng sasakyan o mga bus. Tulad yan o. Lilikas ng kalsada. Mga tao. One. Yeah. Dami lang kwan dito. Pag yung maglilinis ng kalsada, maalikabok. Maalikabok. Yun maganda doon. Ay, siguro, parking siguro yan. Oh. Tambay ng taxi dito. Mga pick up ng mga pasahero. Ari, tabi seder. Ken? Katuwak. Marigistog. Kailangan lagi mong kanitong matanda eh. Lagi mong kumustahin kung anong pakiramdam niya, kumusta ang pakiramdam niya. Dito ang trabaho ko mga guys, i-assist tong matanda. Kasi hindi na to totally makatindig, makatayo. Bibigyan mo ng pagkain. Sa pagkain, naiinip din ako kasi sinusubuan siya. Napaka, napakabagal kumain. Oo, yung tubig, inaabot kami ng isang oras, yung jelly. Doon kami nagtatagal kasi inuubos pa niya parang bata. Yung jelly. Yan, mga pasaherong dumadaan. Oh, mga bus, fifty-five. Saan kaya to? fifty-five. Ah, Tel Aviv Yafo. Ah, Tel Aviv Yafo pala yun doon. Tel Aviv Yafo. Sa tabing dagat yan. Alas ten twenty-four na pala ngayon ng umaga. O, ten thirty na.
Diyan sa Pinas, pag ako'y may awa sa kabalik, naka for good na, ay ako'y tuloy-tuloy pa rin talaga ang vlog, hindi ko titigil to. Naka-monetize na eh, talagang kaya sipagan ko pa, baka mga iba ko dyan, mga, mga yung pupuntahan ko lugar, papunta sa bundok, maganda din sa bundok, sa dagat, dapat na malapit kami sa dagat, nakon, wakar ka kala anak no ulit, bu, akar ka kana ulit, anak no ulit, tog, lian bagina, <laughs> sama bagina, o de sarda ko, tog, Tel Aviv po, ini, armain kita mo. Yan oh. Puro Tel Aviv po pala ang dumadaan dito. Lola, ayan si Lola, ayan. Dito, ang bayad dito sa autobus mga guys, ay kailangan may card ka. Hindi tumatanggap sila dito ng cash card. Nagpapaload ka ng card, tapos yun ang isa-swipe mo. Ewan ko lang dito sa Pilipinas. Dito, kung talaga, card. Autobus, bus, bus card. Kahit naman saan, pwede yung, yung kan dito, pwede pan pan train. Oh. Si Lola, oh. Oh, wow, maganda, oh. Yan, oh. Ano, oh. Okay, ito. Kawawa ang matanda. Dito mga guys, bakit ganito siya? Nagsusola, si Lola. Nagsosola lang siya. Ako, delikado siyang matanda, oh. Papahinga si Lola. Yapo, Tel Aviv Yapo din. forty-five, fifty-five, fifty-seven. Isang destination lang pala ito. Carla ka. Car. Do. Nain, nakon. Nain.
Hmm. Kapulot ng pera si Lolo. Hindi na din ang mata nun. Kapulot ng pera sa ilalim ng bangko. Kanina pa kami tambay dito.
בכנרת, פעם הכי חשוב בשנה.
Oh, hi, hi.
ראיתי אותו באחד בלילה, אני יצאתי פה אתמול, אמרתי לו, אף תבוא בשבע, הוא אומר לי, אני אבוא מוקדם מוקדם, יש מלא דברים לעשות, אמרתי לו, טוב. סגר את הטלפון, לא יודע.
מה עם ניב?
אני בתאילנד.
טס כבר? מתי היום?
סתם באסה.
בקרבת התחנה.
לא יודע איך אני מעביר את היום הזה.
סליחה?
לאן?
לא הצדקת אף אחד?
יש לי ילדים באים ב-אחת עשרה וחצי, אבל זה לא עוזר לי, אני צריך יש הכנות.
אני אומר שיבואו לפני.
הם לא עונים. הם ישנים עוד.
Abangan ng bus. Abangan. Maganda nito, dire-diretso yung kuwan ko, video ko, wala nang putol-putol, isang upload na lang, dire-diretso, walang putol, walang edit-edit. Diba? Oh. At least naman, may upload. Kahit walang kwenta ang kuwan, at least may upload. <laughs> No?
Ah, ah.
Nakon? Ata biseder. Then, you feel good. Ah? And baya? No problem. So, uh, at least nakakita dito na sari-saring tao. Dito lang doon sa park. Yun lang nang yun. No. Diba? Everything is Boom. Pag U-turn, di ba bawal dito mag U-turn? Ay, kuha niyo, oh. thirty-eight. Saan tong thirty-eight na to? Ang biyahe. English.
Wala, Hebrew. Ah, Petah Tikva. Ah, listen this morning. Olek ba Petah Tikva? Dito daanan din pala dito ng papuntang Petah Tikva. Yan limutan. Ay, ngayon lang ko sinabi sa Petah Tikva. Dami kasi linya-linya yung mga bus eh. Kung saan saan ang linya yan, linyada. Di mamaya, ngalay kasi ako pag yung mag uh, hahawak ako ng camera na naglalakad kami, ang himay ng kamay ko talaga, hindi na tulad ng dati na pwede kong hawakan. Ngayon, hindi na. Sakit na ng kamay ko. Bigat pa nitong handle. Kaya yan, tiis na lang muna dito. Oh, at least naman, may mabibidyo tayo kung anong mga kaganapan dito. Di ba? Hmm. Makakita pati kayo ng sari-saring tao. Oh. Ayan. La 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 la. Yan.
מה אתה עושה? אה, זה מסתיר לך? עכשיו טוב?
Ang ganda ng kanang bata, oh, Jordan. Tangkad naman ng tatay. Oh. Hmm. Lola, nag-aabang ng bus. Oh, yan oh. Nag-aabang siya ng bus. Ayan, may parating na. Tambay sa kanto. Ini, Petah Tikva, old pam, slushin this morning.
כאילו מסביב נראה שהינשוף זה מה ש...
Oh, na naririnig naman siguro niyo mga pag-uusap nila, yung Hebrew. Ano mga kwan dito, lingwahe. Bira dito makakarinig kayo ng English. Hebrew, mga Russian. Yung Russian ang hindi ko naintindihan. <laughs> Pero yung Hebrew, ay simple nila ang. Oh, si Lola bumalik. Kinaon lang pala yung asawa niya. Diba? Kala ko mahina na si Lola, yung pala kinaon lang yung asawa niya, oh. Ang galing. Hmm. Kala ko mahina na, pero malakas pa, oh.
Police. May dumaang patrol car. Malamig, malamig pa talaga. Magandang magbilad sa araw-arawan. Malamig kasi ang simoy ng hangin. Pagpa-uwi namin. ten thirty pa lang naman, ten thirty-five. Tambay ulit doon ng mga isang oras sa park. Nakon? Anak no Ulkim Litayel? Nakon?
נראה.
Nire? Manire. Batuwak.
בטוח.
Nakon, batuwak. Anak ng batuwak, nilek, bagan, bagina. Okay pala ito. Ang kwan pala dito, Tel Aviv Yafo, Petah Tikva. Ah, may sound mga guys. So sige na, hanggang dito na lang mga, mga guys. Thank you, thank you for watching.